Imik ako ng imik, wala. Ayan, ngayon pa lang naumpisahan. Nako, patay.
Ay, naku,
Salamat po sa mga sponsor. Ayan, oh, ayan po ang mga nagdala ng pagkain. Ayan. Ayan po, oh, dinayo po kami dito sa amin sa bukid. Ayan. Meron po kami mga bisita. Ayan, yung mga tataas na tao.
Si Mayor.
Salamat po sa ano. Gusto daw po nila makipagbudol sa amin. Yan pong ulam namin, oh. Binurong, mustasa,
Mustasa.
Hindi na makatulog.
tulingan.
Ayaw mo yan.
At saka ayan po, oh. Yan, laman ng manok. At saka kanin.
Hindi na ako kasi.
Magbubudol po kami uli.
Budol, budol, fight. Budol, budol, fight.
Ayan po, ang dala po nila yan. Wala po kami share dyan. Gawa po ng kami po ay ano eh, dinayo po dito sa bukid. Malayo po sila, tagabayan.
Nautot na naman.
Oh, gusto lang po nila mayo ha, oh. Bisa po kainan, oh.
Ay, Clorox.
Yan.
Yung Clorox, nagbabad ang puti.
Marami pa pong wala.
Nag-ano? Mag-itim.
Sa ano, sa Clorox.
Nasunog.
Kukuha ng kanin doon ha.
Nasunog.
Babalik din yan.
Mga bata, para kakain, oh. Tulingan po, ayan, oh. Hari ko kumuha ng tulingan, oh.
Yeah.
Oh.
Sarap ng palong.
Kain.
Kain mo.
Salamat po.
Ano yung pinaghugasan natin? Kamay.
Ito ah, ayan ah. Kuha mo ng kanin, tutoy.
Dami pa ah. Kain mo.
Dito, dito, dito mo kuha, dito, dito.
Ito ah, oh.
Ay, po, kayo malaki.
Lambot ko pa nga ng konti yan.
Bebe.
Lagi. Lagi ng sabaw.
Matigas.
Nandun, oh. At saka laman, kakain dalawa. Laman ang bigay mo, ha?
Ayaw talaga kumain.
Ihiga mo, ihiga mo.
Kain kayo, huh?
Malaw.
Kaya po, may mga bisita po, kakain pa, oh. Kain kayo, kain. Kain kayo, kain, oy!
Hindi mama. Oh, may nasagot doon.
Nagbubudol dito, nagbubudol. Yung laman lang, tutoy, huwag mo nga hindi kayang
Ayaw ayaw naman.
Ah, ayun, may tao doon kuya, oh.
ilagay mo na doon yung iba.
Ah, ayun, doon.
Ayan, ayan, dumating na sila, oh.
Sapakin kita, tikman mo muna to. Baka mamaya. Hindi kayo uuwi na tayo.
Ba't wala kayo?
Sige, uuwi tayo.
Kayo lang.
Lagi ako ng...
Kain na. Ayun, oh, budol na, kain na.
Aray pa lang ko.
Ayan, diretso ang kainan po namin, oh.
Elmer!
Okay ako.
Oh!
Ayan, kain na. Ayun, oh, hinaw, tuloy.
Okay.
Kain na.
Natunaw na yung papaya. Ano
Ayan.
Eh, ba't sila nagpalo sila na no?
binugo na, no? At medyo...
Ha?
Sa lubong ko.
Sino?
Sino?
Gidante.
Oh.
Saan?
Siya galing yun. Galing sila.
Baka natin.
Ano sino siya?
Hindi ay natin.
Kung mapanood pa po ito ni Ma'am Margie Russell ng nurse ng Guam na nagpadala sa akin ng ano, gift.
Ganun ba eh, pasalubong ko na din eh. Sa hotel. Ay di, pabalik na nga.
Shout out po sa mga nurse dyan sa Guam.
Saan galing yun? Mga natin dyan rin.
Yung mga nagregalo po sa akin.
Ha?
Salamat po sa nurse ng Guam, si Margie
Wala ba sila, Elmer?
Dala na ng
Russell.
Anong magulang?
At saka kay Boss Chris
Bakit nagkasugat yun sa dibdib?
Chris?
ng Manila.
Ah.
Merlin, Boss Chris ng Manila, alang Merlin.
Tusod ay siya habang-haba.
Chris Merlin ng Manila, oh.
Pag ano.
Tsaka kay Ma'am Erlin.
Ako nga, tignan mo ko.
Salamat po sa mga, at saka kay Sir Gosyon ng
Hindi ko alam na may sugat ako sa ilong. Pag kinuha ko yung nasa susugat.
Harapin ko naman siya Sa barangay. Hindi ko naman siya tatakbuhan.
Ng ano po, ng
Hindi na sabihin mo lang yung totoo.
Sa barangay kayo.
Bob, barangay na ako ah. Lunes pa ang Lunes.
Yan lang ano, ay Lunes ba? O, Lunes.
Gawa Sabado ngayon eh.
Cagayan. Ayan, salamat po.
May naiwasan kayo mga ganyan.
Ayan po, bubudol po kami.
May kaka, anuan.
Ay, sobra na eh. Kaya nasaktan ko.
Thank you, thank you, Lord.
Sabi nga doon. Doon ba na raw?
Ayan po. Oh.
Sabi nga kayang kwento ko doon.
Alam mo sa barangay, ako yung sala. At nasaktan ko siya.
Thank you, thank you.